Dalawang araw na lang at matutunghayan na natin ang pinakaunang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Caraga Region at dito yan sa Butuan City, Agusan del Norte. Patuloy pa rin sa pag-install ng mga booth ang mga ahensya ng gobyerno na lalahok sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Caraga State University. Planado at nakahanda na rin ang ating mga law enforcement agencies para sa pagsiguro na maayos at ligtas ang ating mga Agusanons. Iba't ibang libreng serbisyo ang ibibigay ng mga ahensya sa gaganaping Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na tiyak ikatutuwa ng iba't ibang sektor. Kaya iscan ang QR code na ito o di kaya ay magtungo sa www.bagongpilipinastayo.com para makapag-register.